Matapos dumalo sa Eras Tour, naglibot ang mang-aawit sa Lion City kasama ang kanyang bagong designer na tote. Sa mga Filipino celebrities na nagpunta sa Singapore para sa Eras Tour ni Taylor Swift ay si Julie Anne San Jose. Sinikap ng mang-aawit actress na pagkakitaan ang biyahe at isiniksik ang ilang pagmamasid sa paligid ng lungsod. Para sa isa sa kanyang mga travel look, inilabas niya ang isang bagong dagdag sa kanyang koleksyon ng mga Chanel bag. Tingnan, Julie Anne San Jose's Travel O O T D sa Singapore. Lumabas at umiikot, pinagsama-sama ni Julie Anne ang isang madaling breezy na tingnan na binubuo ng isang striped button-down, crop jeans, at sneakers. Nakabitin sa kanyang balikat ang isa sa pinakabagong it bags ng kasalukuyang season, isang Chanel dalawampu't dalawa sa patent Calxen. Ang drawstring bag ay napatunayan na isang mahusay na kasama sa paglalakbay dahil sa kanyang kaluwagan at kakayahang magamit sa iba't ibang paraan. Ito ay nagdagdag ng sapat na pagkabongga sa casual O O T D ng Kapuso Star. Bilhin, Chanel dalawampu't dalawang bag ni Julie Anne San Jose. Pinangalanan ng Chanel ang tote na ito batay sa taon na ito ay naisip, na noong twenty twenty-two lamang. Ito ay idinisenyo upang maging carry-all ng bawat babae on the go, na nangangako na magkakasya ito ng kasing dami ng isang backup na pares ng sapatos na takong. Pinili ni Julie Anne ang isang klasikong itim na bersyon, na mayroong lagda ng signature ng fashion house at chain strap. Kung nais mong mag-match sa kanya, ang eksaktong piraso ay nagkakahalaga ng halos P tatlong daan at limampung libo. Chanel dalawampu't dalawang large handbag, six thousand three hundred dollars, humigit kumulang na P three hundred forty-eight thousand three hundred thirty-six point four five, Chanel.